Good news mga best friend! Dumating na po ang ating hinihintay, ang Kusama Japan Nail Gun. Ito po, napakaraming gustong umorder ito, kaya lang naubusan ng nakaraan at napakaraming nag-aabang mga best friend. Simple na lang po yan. Ganun lang po kabilis yan mga best friend. O yan agad mga best friend. Nakakabit kayo ng electric fan. Normally kasi ang ginagawa natin dyan, butasan to, tapos lalagyan mo ng tox, lalagyan mo ng tornilyo. Pero ito po, pagdikit nyo ng ganyan, no? Tsaka nyo isa pa, no? Ganun lang, tapos na.
Yay!
Ilagay nyo na po yan. Okay, walang kaiwaiwaga. Bumili ako dati sa online. Alam nyo kung magkano bili ko? 750. Pero alam nyo kung ilang putok lang ang inabot nito mga best friend? 8 putok lang. 8 lang, sira na. Mga best friend, ang Kusama Japan naabot ng 2,000 shots. Ang matindi pa mga best friend, naka-super sale sila ngayon. Naka-sale sila ng 60% off. Ito po yung nagkakahalaga ng 1,800. Ang halaga lang po nito ngayon ay 849 pesos. Limited stocks lang to mga best friend. At free shipping na po natin yan sa lahat ng dako ng Pilipinas. Sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.